Na nga ang ipinakilala ang tambalan ni na J M Ibarra at Fyang Smith na bibida sa kanilang debut series as a love team na Ghosting. Say ng dalawa, super excited daw sila sa proyektong ito dahil matagal na rin nila itong pinangarap. Pero syempre, kaakibat pa rin nito ang pressure na nararamdaman nila, lalo na't maraming fanay din ang nag-abang sa kanila. Kaya gusto talaga nila itong pagtrabahuan. Actually, tila mas bobongga raw siguro ang bonding nila ngayon dahil kahit na madalas magkasama ay talagang nakakaramdam pa rin daw talaga sila ng kilig sa isa't isa. Naku, kabang-abang ang serye ng J M Fyang. Talbog, di ba?
Kaabang-abang talaga yan at aabangan ng mga J M Fyang fans.
Ghosting! So may ano ibig sabihin mo, ginosting, di ba? Parang ganun, di ba?
Mm, parang ganon, oo.
So ayan, ghosting, abangan nyo po, J M Fyang Smith. At least mapapanood nyo na sa serye ang inyong idol sa dalawang magka-love team. Pero ipakita nyo talagang panoorin yung gabi-gabi or else baka sabihin, ayan, binigyan nyo ng serye na nagbida, hindi naman nag-rate. Pero ako, naniniwala ko na kayang-kaya nyong ipag-rate ang serye na Ghosting ng J M Fyang, di ba?
Kaya.
Mami Merly, manonood ka niyan, di ba?
Alam mo, naunahan, naunahan pa ang ano, K D Lex, no?
Mm. Mm.
Dapat ang K D Lex bigyan din ng project.
Ay, wala pa silang serye. Hindi, actually, sikat naman ng K D-Lex.
Meron silang ano, parang meron silang ano palang, ah, teleserye before, 'di ba, ti
Oh.
Sa digital lang, di
digital?
Sa
ba?
Oo, dun lang,
Pero iba
digital lang, oo.
oo.
pa rin free T V, di ba?
Yes.
Correct.
Pero alam nyo, sikat naman ng K D-Lex. Pero aminin natin na parang umangat bigla tong ano, J M Fyang after the P B B, no?
Mm, pe min minsan kasi 'di ba yung management, eh, kung sino talaga ang ano, social media pinag-uusapan,
Oo, correct.
Oo.
nagbabase sila doon, eh, 'di ba?
Pero nanggaling sa P B B Love Team ng dalawa, di ba sumikat din doon, di ba?
Oo, correct, oo.
So, yun siguro yung ano, naging dahilan na parang mainit ngayon, mas mainit ang J M Fyang, kaya mas binigyan ng serye.